Si Pariston Hill, ang tusong vice-presidente ng Hunter Association, ay nasa likod ng Chimera Ant infestation sa NGL, ay nagbibigay ng isang kakaibang perspektibo sa kanyang karakter at layunin. Kilala siya bilang isang tao na mahilig maglaro sa emosyon ng iba at manipulahin ang mga sitwasyon para sa kanyang kapakinabangan. Sa teoryang ito, tatalakayin natin ang posibilidad na si Pariston ang nagmanipula ng lahat upang likhain ang mga Chimera Ants bilang bahagi ng isang mas malawak na plano. Si Pariston Hill ay kilala bilang isang tao na malapit sa mga hindi etikal na proyekto ng Hunter Association. Maaring ginamit niya ang kanyang impluwensya upang pondohan ang mga eksperimento sa genetic engineering. Kung iisipin, ang Chimera Ants ay tila bunga ng isang eksperimento sa paglikha ng mga hybrid na nilalang na may kakayahang mag-evolve sa mabilis na paraan. Ang katotohanan dumami ang Chimera Ants sa NGL ay posibleng hindi aksidente. Maaring si Pariston mismo ang nagpakalat ng reyna ng Chimera Ant sa lugar na ito dahil ang NGL ay isang lugar na sarado sa modernong teknolohiya at kaunting presensya ng Hunter Association, kaya't madaling magtakip ng mga ebidensya. Ang krisis na dulot ng Chimera Ants ay nagbukas ng pagkakataon para kay Pariston na maipakita ang kanyang kagalingan sa crisis. Isa siyang manipulatibong leader na maaaring nagplano nito upang makuha ang tiwala ng mas marami pang hunters at maipakita ang kanyang kahusayan sa pamamahala sa ganitong uri ng sitwasyon. Habang nagaganap ang digmaan sa NGL, maaaring ginamit ni Pariston ang pagkakataon upang mangalap ng impormasyon tungkol sa mga top tier hunters tulad ni Netero, Morel at Nov. Ang mga impormasyon na ito ay maaaring magamit niya para sa mas malalaking plano sa hinaharap. Ang Chimera Ants ay tila perpektong kaaway para sa mga hunters dahil ang kanilang nen ay maaaring maging mas malakas kapag nakain nila ang ibang nilalang na gumagamit ng nen. Maaaring ito ang eksperimento ni Pariston, lumikha ng mga kalaban na kayang hamunin ang pinakamalalakas na hunters. Ano kaya ang kanyang layunin? Susubukan niya kaya kung gaano kalayo ang kaya ng tao sa larangan ng labanan at Nen Evolution? Ang Chimera Ants ay may pinagmulan sa Dark Continent na maaring bahagi rin ng mas malawak na plano ni Pariston na magdala ng kaguluhan sa mundo ng mga hunters. Kung si Pariston ay may malalim na kaalaman tungkol sa Dark Continent, maaring ang pagpapakilala sa mga Chimera Ants ay isang test run lamang bago niya isakatuparan ang mas malaking plano na may kaugnayan sa mga panganib mula sa Dark Continent. Si Pariston ay isang tuso at makasariling tao. Maaring ginamit niya ang Chimera Ant Crisis upang maipakita na siya lamang ang may kakayahang humawak ng ganitong uri ng sitwasyon. Kung ang plano niya ay magtagumpay, ang mga miyembro ng Hunter Association ay posibleng magdadalawang isip sa pagiging leader ni Netero at suportahan si Pariston bilang bagong leader.
Sa likod ng kanyang ngiti at mapanlinlang na personalidad, maaring si Pariston ay may ambisyong lumikha ng isang ultimate life form gamit ang mga chimera ants. Ang ganitong nilalang ay maaaring gamitin niya bilang sandata at tagapagtanggol sa kanyang sariling interes. Ang pagsubok na ito ay posibleng bahagi ng mas malawak niyang plano upang makontrol ang mundo ng mga hunters. Isa sa mga natatanging katangian ni Pariston ay ang kanyang pagkahilig sa kaguluhan. Ang paglikha ng chimera ants ay maaaring isang paraan niya upang magdulot ng gulo sa mundo. Isang sitwasyon kung saan siya lamang ang makikinabang. Ang kaguluhan na ito ay maaaring maging daan para mawala ang tiwala ng mga tao sa Hunter Association na magbibigay daan para sa isang bagong organisasyon na kontrolado ni Pariston. Maaaring nakipagsabuatan si Pariston sa mga unethical scientist na dalubhasa sa genetic engineering. Ang paggamit ng NEN upang manipulahin ang genetic evolution ay imposibleng bahagi ng proyekto. Gamit ang kanyang koneksyon, maaaring pinalusot ni Pariston ang reyna ng Chimera Ant patungo sa NGL nang hindi nahahalata ng kahit na sinuman. Ang kakaibang ecosystem ng NGL ay perpektong lugar para sa mas mabilis na pag-evolve ng mga Chimera Ants. Ang leader ng NGL na si Gyro ay may matinding galit sa mundo. Maaring si Pariston ay may lihim na koneksyon kay Gyro at ginamit ang Chimera Ants upang paintulutan ang pagbagsak ng kanyang sariling bansa bilang bahagi ng mas malaking plano. Ang pag-atake ng Chimera Ants ay nagdulot ng malaking hamon sa Hunter Association. Maaaring ito ang ginamit ni Pariston upang patunayan na ang kasalukuyang pamumuno ay hindi sapat. Chimera Ants ay nagdala ng kakaibang evolusyon sa paggamit ng NEN. Ang mga nilalang tulad ni Meruem at Neferpitou ay patunay na potensyal ng Chimera Ant Genetics na posibleng bahagi ng plano ni Pariston upang maipakita ang limitasyon ng tao kumpara sa bagong hybrid na nilalang. Ang posibilidad na si Pariston Hill ay ang nasa likod ng Chimera Ant infestation ay nagbibigay daan upang mas maintindihan natin ang kanyang mapanlinlang na personalidad at ambisyon. Kung totoo ang teoryang ito, hindi lamang siya isang tusong politiko kundi isa ring master manipulator na handang magsakripisyo ng buhay upang maisakatuparan ang kanyang mga layunin. Ang kanyang tunay na layunin, maaring ito ang pagpapalaganap ng kaguluhan, pagpapakita ng kanyang intelektual na dominasyon at paghahanda para sa mas malaking plano na maaaring kaugnayan sa Dark Continent. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.